dalawang yan, yung hawak niya rin Pagpag kong pagbab eh. <laughs> kapag, kumit, kapag. Daya, dito. Daya, dito. Daya, dito! Kapag, kung nagkakit dito! Kapag, kung nagkakit dito! Yan ang kanin pa. Ang meron naman eh! Bakit? Ang kanin pa, barbecue. <laughs> <laughs> Pag na maia, di ka titig eh, tatakas mo ko. Kaya, spester niya lang, kung hindi ba Ay, hindi ako nakukuha. Hindi ako nakukuha. Hindi ako nakikita saan yung mula. Wow! Dami kinain. Omer, masama ulit. Tapos papakita mo sa katin yan. Ano? ah. Tapos papakita. Sa buong madlam mo lang papakita. Wow! <laughs> Ayun po. Wala pong awag kinain ng katin. Kaitagira po pag sa araw ayon? po. Haha. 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 po. lang po Haha. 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 Pop! Kaya na po makakatakas sa pagsubo? <laughs> ng <kaya> pagkain pagkaib. <laughs> Susunod na ako mainit. Hindi po kita tatantanaan. Sila <laughs> niyang ulang mo Bilaki niyo po, hindi na po mabilang sa aking mga daliri. Ang dami ng stick na barbecue. Hindi <laughs> pa po kasama na likpet na stick na wala nang <laughs> lamang barbecue. Kita-kita <laughs> po. <laughs> kita kita raw po sa <laughs> kanyang legs Taka patumba sa mesa ang legs pero po po wala akong awang wala na pong awang nauubos ang mga papoy ngayon malamang meron niyang part two o may ape Ayan po, lahat ng barbecue dahil hindi po natutulog ang mga barbecue. Bilang pula si <laughs> eh, Hindi po kita tatantalan. Exclusive po. <laughs> <coughs> Ito po, writer, Ito po writer, ang writer ng ating palatuntunan ngayon. Strike right to! Kanang bumirang po ang ibig sabihin! Huwag mo mawaka ng legs niyan! tinatawag na El Bulito! Kaya nga ang El Terrible! Ito ang El Bulito! Wala pong pinatmat si Morales Kita-kita po! Kita naman po. high stick po. Hindi nakalusot. So, dahil pati ako stick, kinain. Sige lang po. Wala na po makasabay sa kanyang appetite ngayon. Dahil lahat po ay sumuuna. May ice cream pa yan. <laughs> <laughs> Ayun, ano? Pumulot pa! <laughs> po, nag-reserva na po ng extra rice. Kumuha ka na lang sa At Ang siyong ano, ang taktika ay kunyari sa kapatid. Yung kapatid sa kanya. <laughs> <laughs> Abay, hinahainan pa ang kapatid yung palay sa kanya. <laughs> Excuse me na po sa mga na hindi makasabay sa kanyang pagkain. Excuse me po. <laughs> <laughs> oh, <what? laughs> <laughs> Ay, po. Inubos ang serving dish. Ay, na naman po ang kumukuha ng barbecue para sa kapatid. Para sa kanya. Ay, ah, na naman po. At na naman po. You <laughs>